For other people, because my points in heaven are far more important than my points here. So do not come for my my integrity when it comes to my work. Damn it, I work so hard.
Matagal nang kilala si Heart Evangelista bilang isa sa mga pinakamayaman at pinakakilalang artista sa bansa. Mula sa mga mamahaling alahas, designer bags, at pagdalo sa mga fashion events sa ibang bansa, marami na ang humahanga sa kanya. Pero ngayon, kasabay ng mga isyung kinasasangkutan ng kanyang asawa na si Senator Chiz Escudero, nagkaroon ng bagong tawag sa kanya na NEPO Wife. Marami ang nagtatanong kung totoo bang galing sa sarili niyang sikap ang yaman ni Heart o kung ito ba ay may kinalaman sa pera ng gobyerno na konektado sa D P W H scandal. Kaya sa video na ito, aalamin natin kung gaano nga ba kayaman si Heart Evangelista at kung may kinalaman ba sa politika ang kaginhawaang meron siya. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Si Chiz Escudero ay matagal nang nasa mundo ng politika. Sa mga unang taon niya, marami ang humanga sa kanya dahil sa paraan ng kanyang pagsasalita at paninindigan. Ngunit habang tumatagal, napansin ng ilan na marami nga siyang sinasabi, ngunit kulang daw sa malinaw na resulta ang kanyang mga proyekto. Lalong lumaki ang isyu nang mapasama ang kanyang pangalan sa umano'y Flood Control Project scandal ng D P W H. Dahil dito nagsimula ring mapansin ng mga tao ang kanyang asawa na si Heart Evangelista at may mga nagsimulang magduda kung saan nga ba nanggagaling ang kanilang yaman. Kung babalikan natin, hindi rin naman galing sa simpleng pamilya si Chiz. Ang kanyang ama na si Salvador Escudero ay matagal na sa gobyerno. Naging Minister of Food and Agriculture siya noong panahon ni Ferdinand Marcos Senior at naging Secretary of Agriculture ulit noong panahon ni Fidel Ramos. Naging congressman din siya. Ibig sabihin sanay na sa kapangyarihan at pera ang kanilang pamilya. Kaya kahit sabihin ng iba na pinakamahirap daw si Chiz sa Senado noon base sa kanyang S A L N, hindi ibig sabihin na wala na silang kayamanan o koneksyon. Matagal nang may posisyon at impluensya ang angkan ng mga Escudero sa Sorsogon. Ngayon, paano naman si Heart? Bago pa siya makilala bilang asawa ni Chiz, kilala na siya bilang artista at anak ng mayamang pamilya. Ang kanyang ama ay si Reynaldo Ongpauco, na may-ari ng mga kilalang restaurant chain sa bansa. Kaya bago pa man siya pumasok sa politika bilang asawa ng senador, ay sanay na siya sa marangyang pamumuhay. Noon pa man, may sarili na siyang kita bilang actress, endorser at influencer. Ngunit nang lumabas ang issue tungkol sa D P W H, nadamay ang kanyang pangalan.
Maraming netizen ang nagtanong kung saan nga ba nanggagaling ang pera ni Heart, lalo na dahil sa mga mamahaling gamit na madalas niyang ipakita online. May mga nagsasabi na baka raw konektado ito sa perang kinikita ng kanyang asawa bilang politiko. Pero kung titignan, may kakayahan din si Heart na tustusan ang kanyang sarili. Bukod sa pagiging artista, kilala rin siya sa ibang bansa bilang fashion icon at brand ambassador ng mga luxury brands. Ngunit kahit ganito, hindi maiiwasan na madamay siya sa mga isyu ng kanyang asawa. Dahil sa mga alegasyon laban kay Chiz, marami ang nagsimulang husgahan si Heart at sabihing baka siya ay nakikinabang din sa yaman ng gobyerno. Sa ngayon, patuloy pa rin ang investigasyon tungkol sa D P W H scandal, kaya hindi pa malinaw kung may kinalaman ba talaga ang mag-asawa dito. Sa nakaraang bahagi, napag-usapan natin kung saan nga ba nagmula ang yaman ni Heart Evangelista at ng kanyang asawa na si Senator Chiz Escudero. Pero kung babalikan natin, bago pa man siya ikasal ay marami na ring usapan tungkol sa kayamanan ng kanyang pamilya, ang mga Ongpauco. Kaya ngayon, pag-usapan naman natin kung gaano nga ba kayaman ang mga Ongpauco at kung saan nanggagaling ang kanilang negosyo at kabuhayan. Marami ang naniniwala na ang pamilya ni Heart ay sobrang yaman dahil sa mga negosyo nilang restaurant, lalo na ang sikat na Barrio Fiesta. Pero ayon sa mga lumang ulat, kahit noong kasikatan ng kanilang negosyo at pelikulang produksyon na Everlasting Films, hindi pa rin sila maituturing na sobrang yaman. Ang totoo, nasa upper middle class lang daw talaga sila. Ibig sabihin, maayos ang kanilang pamumuhay, may negosyo, pero hindi kasing yaman ng mga pamilyang gaya ng mga Rustan o Henry Sy ng S M. Isa sa mga naging haligi ng kanilang negosyo ay si Rod Ongpauco, isang dating action star na kilala noon bilang Rod Evans. Siya ang asawa ng actress na si Liberty Ilagan at sa mas bagong henerasyon, siya ang ama ni Happy Ongpauco. Sa kasalukuyan, masasabi na nasa gitnang antas na lamang ang pamilya Ongpauco dahil humina na rin ang kita ng Barrio Fiesta sa paglipas ng panahon. Pero noong nineteen fifties hanggang nineteen eighties, maituturing silang social o marangya kumpara sa karaniwang pamilya. Ang ama naman ni Heart, si Ray Ongpauco, ay nagkaroon din ng sariling sangay ng Barrio Fiesta sa San Francisco, kaya doon lumaki si Heart noong bata pa siya. Bukod doon, nakilala rin si Ray sa paggawa ng Barrio Fiesta Bagoong, isang produktong kilala sa lasa at naging kabuhayan nila sa Amerika. Pero kahit may negosyo siya, hindi ibig sabihin ay bilyonaryo na sila. Kung tutuusin, napakaraming bote ng bagoong ang kailangan mong ibenta bago mo masabing mayaman ka sa ganoong antas.
Ang malinaw, hindi mukhang pera ang mga magulang ni Heart. Kung pera lang ang habol nila, baka matagal na nilang tinulungan o pinilit si Heart na pakasalan si Chiz. Pero ang nangyari, kabaligtaran pa. Hindi nila gusto si Chiz noong una at umabot pa sa punto na gusto nilang magsampa ng kaso laban sa kanya. Naging malaking issue pa nga noon dahil nagkaroon pa ng press conference ang pamilya Ongpauco tungkol sa pagtutol nila sa kasal. Ibig sabihin, kung pera lang ang dahilan, dapat naging pabor na sila kay Chiz, pero pinili nilang ipaglaban ang paninindigan nila kahit masaktan ang anak nila. Ngayon naman, marami ang nagtatanong tungkol sa mga luxury items ni Heart na madalas niyang ipakita sa social media, gaya ng mga bag, damit at alahas na mamahalin. Ayon sa mga taga-suporta niya, pinaghirapan daw ni Heart ang lahat ng ito dahil masipag siya at may sariling kita. Ngunit sabi naman ng mga kritiko ay baka raw galing ito sa pera ni Chiz, lalo na at may mga alegasyon na laban sa kanya ngayon. Kung susuriin, totoo naman na matagal nang nagtatrabaho si Heart. Noong dalaga pa siya, bumibili na siya ng mga branded na gamit at minsan ay binibigyan pa siya ng kanyang ama. May mga luxury item na binili niya, may mga regalo, at may mga ipinapahiram lang sa kanya para i-promote ito sa social media. Ang malinaw ay may mga kita siya sa mga post at sponsorships online. Pero may ilan pa ring nagtatanong kung kumikita ba talaga siya ng malaki o baka mas malaki pa ang nagagastos niya sa mga biyahe at events. Ang isa pang isyong matagal nang ibinabato sa kanya ay kung bakit sa dami ng kanyang ipinapakitang yaman ay hindi pa rin siya lumalabas sa listahan ng mga top taxpayers ng bansa. Sa dami ng mga mamahaling gamit at project na ginagawa ni Heart Evangelista sa loob at labas ng bansa, hindi maiiwasan na tanungin ng ilan kung maayos ba ang lahat ng kanyang mga dokumento, lalo na pagdating sa buwis. Marami na kasing nakakapansin na kahit madalas siyang makita sa mga international fashion events at may mga endorsement sa ibang bansa, hindi pa rin malinaw kung paano niya idinedeklara ang kanyang kita. Kung totoo ngang kumikita siya ng malaki sa abroad, dapat daw ay may malinaw na record nito sa Pilipinas dahil isa siyang Filipino citizen. Kung babalikan, ito rin ang naging problema noon ni Manny Pacquiao nang kwestiyonin ng B I R ang kanyang tax records sa mga laban niya sa ibang bansa. Sa ngayon, hindi pa naman nakikialam ang B I R kay Heart dahil abala pa rin ang ahensya sa iba pang mga tax cases. Pero dahil sa dami ng usapan at isyung kumakalat online, posible pa rin raw na mapansin din siya ng B I R balang araw. Kapag nangyari iyon, ay kakailanganin niyang ipakita ang lahat ng kontrata, resibo at iba pang patunay ng kanyang mga kita.
Kapag hindi maayos ang pagpapaliwanag niya, ay maaaring magkaroon ng garnishment. Ibig sabihin nito ay pwedeng kunin ng gobyerno ang ilan sa kanyang mga ari-arian bilang kapalit ng hindi nabayarang buwis. Mabigat ang ganitong proseso, kaya sana hindi umabot sa ganoong punto si Heart. Totoo namang may binabayaran siyang tax, lalo na noong nasa G M A pa lamang siya, dahil automatikong binabawas ng accounting department ng mga artista ang kanilang buwis bago nila makuha ang talent fee. Pero ang tanong ng marami, paano naman ang mga kinikita niya sa labas ng bansa? Maraming Pilipino ang nagtatanong dahil kung malaki talaga ang kanyang income mula sa mga fashion event at international collaborations, dapat ay may malinaw din itong record sa Pilipinas. Kaya importante para sa kanya na magpaliwanag ng maayos. Lalo na ngayon, maraming netizen ang nagbabantay sa mga public figure na may kaugnayan sa mga politiko. Bukod sa isyu ng buwis, napag-uusapan din ang tungkol sa mga mamahaling regalo at gamit na nakikita sa kanya. Isa na rito ang singsing na umano'y nagkakahalaga ng isang milyon na sinasabing bigay daw ni Chiz. Maraming netizen ang nagtanong kung saan nga ba nanggaling ang perang ipinambili nito, lalo na't may mga isyong kinahaharap ang senador. Para sa ilan, si Chiz ang dapat magpaliwanag kung totoo nga bang siya ang bumili ng mamahaling alahas na iyon. Pero sa kabila ng lahat, marami pa ring naniniwala na sa likod ng mga mamahaling bagay ay nananatili pa rin si Heart bilang isang mabuting tao. Madalas siyang ilarawan ng mga nakakakilala sa kanya bilang magalang, maayos makitungo, at may malasakit sa iba. Kaya nga nakakalungkot kung madadamay siya ng husto sa mga isyong hindi naman niya direktang hawak. Sa huli, marami ang natututunan sa sitwasyong ito. Isa na rito ay ang paalala na madalas tama ang pakiramdam ng mga magulang. Noong una pa lang ay hindi na pabor ang mga magulang ni Heart sa relasyon nila ni Chiz. Natakot sila na baka masaktan o mahirapan ang anak nila. At sa ngayon, parang may dahilan nga kung bakit ganoon na lang ang kanilang naramdaman noon. Kahit napapaligiran si Heart ng mga mamahaling gamit at magagarbong karangyaan, hindi naman talaga matutumbasan ng pera ang kapayapaan ng isip at totoong kaligayahan. Sa gitna ng lahat ng ingay at issue, ang pinakamahalagang tanong pa rin ay kung masaya pa ba talaga siya sa buhay na pinili niya. Ngunit kung sakaling dumating ka rin sa punto na makamit mo na ang lahat ng gusto mo sa buhay tulad ng pera, tagumpay, at kasikatan, sa tingin mo ba magiging sapat na iyon para maramdaman mong tunay kang masaya? I-share mo naman ang sagot mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.